Hi mga <laughs> hello mga um, mga kasari store, no, sa mga naay negosyo dinha na ah, gamay negosyo, no. Um, <laughs> dili ma dili ko makapokus pag kuan pag video kay naay namalit. So karon mag-storytelling lang ta. So mag-storytelling ta, no. So naay akong nabatian og istorya nga ah kalaman kuan kanang kalaman ang iyahang afam tudo bigay o tudo, tudo support kay mhm kay nagpakita daw kuno og kuan kanang bugan ana. Mm. Ah, siya ro wala magpakita nagbugan ana, siya ro wala magpakita bugan oy. Kanang katong mga kuan mo, katong mga ah, mga isip na ingon ana isip. So wala na mo'y pakialam ana. Ngano man diskarte naman na sa kanang Pinay, diskarte na nas Pinay nga unsaon niya pagkwarta. <laughs> Unsaon maka ano sa kanyang afam, no, makabingwit og kanang kwarta, no. So bitaw, no, diskarte na na sa sa mga sa Pinay dinha ah, nga naay L D R na afam. So kabalo ko nga relate jud mo ani maka na, kasa, mga chismis chismis jud ingon jud na ha kay nagbikangkang man na sa kuan sa afam ana, oh, nagbikangkang o wala gawas na mo ana, no. So ana lang jud na ang life. <laughs> Magkatawa ko bikangkang pa more. <laughs> Yun lang.